Ikaw.
Wala na, tita.
Hello guys, ang pangit, tabin, akbon.
Sumunod ka, tita, yung napaganto ko.
Hello guys. Kumantad.
Ako naman. Hello guys, ang aming kata, ang aming batang makulit. Iyan ang ilong, oh.
Tita, saan ako bibili?
Sa tindahan ka bibili.
Nga, sa tindahan.
Hmm. Ito pa yung isang bata.
Ako dito.
Tapos ito po yung isa. Anong ginagawa sa pera?
Ka, be, abele.
Ah, ano? Abili.
Abele. Abele, abele, awak, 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 awak.
Tapos, ano pa? Hawak-hawak. Bawal?
Kain.
Bakit? Bakit bawal?
Ang damit lang kain.
<laughs> Damit. Damit na daw kain. <laughs> Aray ko.
Hmm, dito ako. Dito.
Bakit bawal kain?
Da, bawal to kain. Damit lang.
Di matigil taga tong kamay.
Dito, dabi, dabi.
Ay, ay, alam ko yung ginagawa mo eh.
Hello guys. Bang, bang.
Aray ko, nauntog na isa.
Abing. Abi guys, aba.
<laughs> Nauntog yung isa.
<laughs>
Sakit. <laughs> Ayan, siksik pa more.
Tik tik mon. Tik tik.
Ting- Tingnan niyo po yung batang makulit.
Ah.
Oh, ay, yung ilong, tingnan niyo po yung ilong, ang tangos.
Hmm.
Tita, wala na.
Pati tita.
Ang tangos ang ilong.
Ayun.
Hmm.
Tita, wala na.
Hmm.
Hmm.
Wala na, ano gagawin natin?
Hmm.
Um, hindi bibili, tapos magtimpla tayo.
Ang gawin? Different, different, different.